Ayan, si baby kapag malapit ng ano, matulog. Pagkatapos ng dumede, ayan. Yan, dyan yung mga kamay niya. Nakaswak yung dalawang daliri niya. Yan na. Dahil nakaalis na si tito niya, ayan, matutulog na siya. Alam niya yung pag-alis ng kanyang tito. Nagigising siya. Ayan, hanggang hindi niya makitang umalis, hindi siya matutulog. Ang aga, aga ng paggising namin ni AA. Ayan. Oh. Yan yung sign para makatulog siya. Nakaswak ang dalawang daliri. Tulog si AA. Tulog ka na, AA? Alam na alam mong antok na antok na siya. Ay!